Sabak sa teatro, yes.
Oo.
Pero matagal ko nang ano, matagal ko nang hinihingi, hinihiling, matagal ko nang kay Lord na makapagteatro ako. Pero ngayon lang tayo napagbigyan. So, at least,
So ano yung oo, okey. Ano yung paghahanda mo sa unang pagsabak mo sa teatro?
marami. Dito, um, syempre iba ang memorization. Ah, bukod sa memorization, ah, you really have to embody the character.
Mhm.
And siguro isa sa pinaka pinapractice ko lagi pag umuwi ako is may mga certain dance moves akong pinapractice ngayon para sa stage play.
Pero magkaibang magkaiba, 'di ba, ang acting sa stage at
<laughs>
Mm.
pelikula.
Sobra, ma- ano, very, very different pero at the same time similar in a lot of ways din.
Mm.
Ano siya, ah, ang masasabi ko, excited ako. Excited ako sa teatro kasi ano siya eh, parang siya yung pinaka-root ng acting eh. Siya yung pinaka-root ng craft.
Ah.
So, uh, all the all the best actors naman pinagdaanan nila yung teatro. So ako excited akong matuto dito sa teatro ngayon.
Pe pero ibang ibang medium siya, mas malawak siya, 'di ba?
Meron daw
Mas malawak, yes. Mas malalim. Well, not, not, not necessarily.
Malalim.
Parehas naman silang malalim, ang pelikula and ang teatro.
Mhm.
Pero iba lang yung ano, iba lang yung siguro, iba yung pressure pag nasa stage ka. Siyempre, all eyes on you. Ah, hindi ka pwede magkamali sa lines, you can't buckle, ganyan. If ever man na magkamali ka, kailangan makahanap ka ng way na maikambyo yung <laughs> ano ulit, yung eksena.
Mhm.
Kumusta so far yung rehearsal?
Rehearsal.
Okay naman po, okay naman yung rehearsal. Ah, nag-enjoy ako. Ah, masaya yung rehearsal at ah, ako, ano din ako, kasi lahat naman kami ng mga artista na magpa-play, ah, same character lang yung ginagampanan namin.
Mhm.
So lahat naman kami, kami apat, ah, we all learn from each other. Ah, pinapanood namin yung rehearsals ng iba, pinapanood ng iba yung rehearsals ko.
Mhm.
So lahat kami natututo sa isa't isa. So yun naman yung maganda.
Mhm.
Pero base sa kwento ni Direk kanina, ang daming scene na medyo shocking for us, ah, para para sa amin.
Mhm, mhm, mhm.
Yung una muna yung macho dancing para may yung sweet, oo.
Ah, anong reaction mo nung sige dun muna tayo, anong reaction mo nung unti-unti mong nababasa yung kwento, nakikita?
Anong reaksyon mo? Kuwento, script.
Nung una, nung na, una ko nabasa yung script, sabi ko, okay. Sabi ko, ano ba talaga ang concept ng script na to? Ano ba talaga yung gustong ikwento ng script na to? So, nung natapos ko na yung script, nakita ko lahat, yung mga batuhan ng linya, batuhan ng linya sa mga partners, uh, tsaka yung, yung climax sa dulo. Sabi ko, ah, okay, this is, this is something na feeling ko interesting panoorin and entertaining pan panoorin as long as maig, maigaw, magawa lang namin na maayos. Kasi kami lang yung artista on stage. Yun yung pinaka-challenge, I guess, for us is to find a way to make things interesting
Mhm. Mhm.
Hmm.
Mhm.
kahit kayo lang yung mag-isa sa stage.
Mhm.
So, there has to be a lot of nuances, uh, extra movement, syempre, para mai- mai-express yung tamang emotion.
Mhm.
Kasi iba ang pag-express ng emosyon sa T V, pelikula versus sa teatro.
Mhm, mhm.
Yun yung
Mhm.
Mas
natutunan ko.
Mas
malaki.
Mas maliit sa
malaki, oo, oo,
Sa
teleserye, pelikula, mas, mas
oo, oo.
mas malaki sa
internal.
Na.
Uh, ang teatro naman, mas external ang labas ng emosyon mo, mas malaki ang galaw.
Oo, tas mas malaki siya, oo.
So yun yung ina- inaano namin yan. Uh, minamaster namin yan. Bigger, bigger expressions.
Mhm.
So nung nabasa mo na yung mga eksena, nakita mo na?
Mhm.
Ano, yung eksena, yung na
Nakita ang alin? <clears throat> Yung eksena, yeah, na ano ako, uh, it's a, kayang-kaya, Tito, kayang-kaya naman.
Kaya naman.
Uh, and it's a challenge. And ako naman, lagi kami nag-uusap ng manager ko. Lagi kaming, as much as possible, kung merong isang proyekto na kakabahan ka, kung merong isang proyekto na hindi ka sigurado kung kaya mong gawin, ayun yung gawin mo.
Wag ah, talaga?
Kasi, oh, ayun yung gawin mo. Kasi ayun yung magsistretch sa'yo bilang artista.
Hmm, okey.
And lalo na sa atin, sa trabaho na to, you know, hindi naman porket tumatagal ka sa industriya, mas nagiging madali ang trabaho eh. Habang tumatagal, actually, mas humihi-, mas nagiging mahirap yung trabaho kasi mas nilalagyan mo na ng, ng, ah, may, ng iba't ibang klaseng techniques, 'di ba?
Mhm.
Ah, pag binigyan ka ng simple na, ga-, simpleng role na ganito, since medyo mas may experience ka, gagawin mo mas malalim yung character niya. Parang gano'n.
Mhm.
So, gaano ka-daring mga eksena mo dito? How would you describe?
Super.
Super.
Daring, daring talaga.
Super dare.
Hmm, wow.
Oo, I, I feeling ko ano, I think this is my ano, my comeback sa pagiging daring.
Oo, never been done?
Kasi medyo nag-lay low ako sa pagiging daring after
Wow, oo. Yeah, yeah.
Oo, after
lockdown and after yung mga Viva Max.
Uh-huh.
So nagserye ako, nag-mainstream ako for a bit.
Uh-huh.
Darna.
Tapos ito yung ano ko, ito yung pagbabalik ko, pero daring ulit.
Pero re- relax ka na in doing it?
Na
Relax ka na sa paggawa nito?
Relax ka na.
Ng daring scene?
No naman, no, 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 no. Ano pa rin, andiyan pa rin yung kaba, andiyan pa rin yung kaba, syempre.
Oo.
Ah, <laughs> ako, gusto ko, gusto kong pagbutihan. Gusto kong, syempre, ah, stage play, teatro. I- ibang ano na yun eh, ibang, ibang platform na talaga eh. So it's, uh, it's very new to me. It's uncharted territory for me. So every, every step na tinitake ko, every, every step being ve-, I'm being very careful, trying to understand everything. Yun.
Nabal nabalitaan o napanood mo ba yung, ah, Anino sa Likod ng Buwan?
Sa kar-
Hindi, yung kay Martin.
Kay Martin.
Pero I heard, uh, narinig ko ma-, maganda daw.
Oo, may frontal nudity siya dun 'no, nagpakita, oo.
Ah, may frontal nudity.
So, mas kaya bang hinida higitan?
May frontal ba?
Ha?
<chuckles> Mas kayang higitan?
Well, alam naman natin yung title ng play, walong libong piso.
<chuckles>
So, o, diba?
Wow.
<laughs> Doon pa lang sa title, alam na natin medyo daring. Pero abangan natin. Ayoko pang magsalita, ayokong, ah, ayoko magbigay ng spoilers, diba?
Hmm. Mhm.
Siyempre, alam ko, sa'yo, sana dumating din kayo sa, sa show date.
Mhm.
Ayoko naman i-spoil para sa inyo.
Mhm.
Abangan natin.
Pero so far, lahat ng
Pasabog, oh.
Oo naman, oo. Pasabog.
Basta yung kwento ni Direk, gagawin mo yung lahat?
Oo, oh.
Yes, kwento ni Direk Dante.
Tulad ng?
Actually, nagpapahaba na nga po ako ng bigote eh.
Oo, ni Dan Tulad
Kaya ako nagpapahaba ngayon because si Direk Dante back in, uh, the nineties, early two thousands,
Hmm. Mhm.
Merong ano
naka, may bigote siya.
Mhm.
Sabi ko to play, para mas maramdaman ko lang yung character siguro. Sabi ko, try ko magpa, ano, tubo ng bigote.
Hmm.
Kasi malaking bagay din eh. Pag, ano, pag, malaking bagay siya pag may nilagay ka, may in-incorporate ka na galing sa character, sa
Mhm, mhm. Mhm.
Na-imbibe mo yung ano
sarili mo, mas ramdam mo yung character.
Hmm, character.
Ano bang pangalan ng character mo?
Would you say ito yung pinaka-daring na ginawa mo sa career mo?
Dante Balboa.
Dante Balboa.
Wow.
Ah.
Diba?
Would you say ito yung pinaka-daring na ginawa mo ngayon sa career?
<chuckles>
Sa mga gagawin mo sa sa ano?
Nag-frontal na siya dati.
Oo.
Ah, daring in terms of matapang kasi teatro siya siguro, oo.
Hindi ko matanong kasi may mga ano
Pero kung in terms of nudity, hindi ko sure kasi Ayoko magsalita eh.
Hindi may T V kasi.
Sabi kasi ni Sir Bench kanina, wag daw ako masyado sumagot ng mga
Ah, sige, okey,
Hmm, <chuckles>
spoilers.
sige.
Abangan natin, Tito.
oh, sige, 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 okey.
Abangan natin. <laughs>
Basta kung ano yung sina kinuwento ni Dante Balboa, ni Direk, gagawin mo lahat yun.
Oo.
Opo, opo.
Mm.
Including the
Oo, yun na, yun na,
Na ano? Mga talagang
The... The
Hindi ko
ano,
yun na.
masabi kasi may ano, eh.
what, Tito? <laughs>
teaser kung teaser, ha?
Yun na, yun na.
Basta yun. <laughs>
Basta yun. Basta lahat ng ano, ng, ng kailangan ni Direk, lahat ng nasa script, lahat ng hinihingi sa amin ni Direk, willing naman kami ibigay one hundred percent.
Paano Paano yun may kasi sa siyempre live entertainment mahirap dayain. So, <laughs> ano yun toto totoo,
At malapit yung audience, ayan yung tao.
Intimate.
oo, totoo hindi papaano mo ife-fake yun?
Intimate, very intimate yung ano.
Di mo, di mo pwede i-peke yun.
Pa pa oo, paano ife-fake yun ang hirap dayain yun, live yun.
Ano ba 'to? So, something pa rin 'tong game ka mapanood ng friends and family mo.
<chuckles>
Okey lang sa'yo opening night, andun din sila.
Oo, pa- parang ako, ah, ako balak kong i-invite yung mom ko.
<laughs>
Kasi yung mom ko rin naman, nung premiere nung ano, nung lockdown, nung nag-frontal ako, she was there.
Oo naman.
Pinanood niya talaga and pinanood niya from start to finish.
Ah, mare
So si mommy naman, very, yung family ko naman, very open-minded sila. And they're always, you know, they're always happy to see me, you know, venture into something new, lalo na teatro, di ba?
It's work, it's work.
First time. So it's something new for them din. So feeling ko hindi naman issue sa kanila yung content or yung concept ng
Hmm.
It's a craft.
play.
They respect the craft.
Uh, it's the craft. They, they understand it naman. Yeah.
Ayan.
Gaano kalapit yung kwento dun sa mga kung mga nangyari sa totoong buhay
Ni Dante? Ay.
Buhay mo.
mo na kumbaga
May mga gano'ng experience ka rin ba?
Nakaka-relate ka ba?
sa kahit paano nai-relate mo na rin ba sa career mo bilang artista?
Ah, sari ano.
Well, syempre, um, yung ginagampanan natin dito si Direk Dante, di ba? Uh, ginagampanan natin ay isang artista na na sinusubukang maging successful sa sa career na to. So siguro may mga similarities kasi andyan yung, syempre, ma- makikita natin dito sa sa stage play mismo kung ano ang pinagdadaanan ng artista kapag pag-uwi niya sa kwarto.
Mhm.
Kasi nakikita lang natin ang artista sa labas eh. Nakikita lang natin ang artista, artista na sila.
Hmm.
Kumbaga hindi sila yung pinaka-purest form ng sila.
Hmm.
Pero dito sa play na to, makikita natin yung kung sino, kung ano ang isang artista pag mag-isa na lang siya sa kwarto.
Hmm.
Diba?
Nagawa mo na ba yun?
Alin po?
Yung sa telepono or
Mm.
Parang hindi naman na po uso yung ganun. <laughs>
Oo, kasi
Hindi, hindi yung time kasi noon, eh, yun yung kay Dante, oo.
Before, di ko po naabutan
Ah,
Ay abot
kasi.
walang gano'n.
Pero, iba na po, ano na po ngayon, comment-comment sa I G.
iba na generation na siya. Hmm,
Wala pang I G
<laughs> Oo,
<laughs> Wala pang
noon.
socmeds na po.
I G 'no?
Wala, ano pa noon, eh.
<laughs> Friendster, Friendster dito. Maraming ano, mention of Friendster dito sa
Oo nga, eh.
Oo.
ano, sa sa play.
Ayun. So, kumusta na love life mo?
Okay naman po, Tito. Masaya po.
Masaya ba or
Masayang masaya po.
Manonood ba ang girlfriend mo?
Oo,
Girlfriend mo?
Manonood.
papanoorin ba niya? Ah, talaga.
Siya ang nagto-throw line sa akin. Siya ang nagto-throw line.
Ah, so alam niya yung
Ah, okey, kabatuhan mo?
Siya ang kabatuhan ko.
content nung ano.
Kabisado niya na rin.
Kabisado?
Ah, talaga.
Lahat ng lines ng ano ng kabatuhan ko,
<laughs>
Wow.
kabisado niya na yung lines.
Pwede ng understudy.
Sobrang kabisado niya na.
Oo.
And yun yung isa din na sa na-appreciate ko sa kanya is, diba, syempre, ang hirap ng ano eh, ang hirap mag-memorize ng, ng stage play, lalo na kung wala kang kabatuhan.
Support.
So, yun.
Oo, oo.
Happy din ako doon.
Hmm.
Pang-award din daw 'to sabi ni Direk, ah,
Mm,
Tito?
pang-award din?
pang-award.
Oh, sana, sana makaano, sana ano. Pero ngayon, ang, ang focus ko is, nasa rehearsal stage pa lang kami.
Magawa lang.
So, bago pa siguro isipin yung mga awards. Oh, rehearsals, rehearsals.
Ba balak din daw ga balak din daw gawing pelikula ito, so pinag-uusapan na rin niya just in case kayo yung cast dito sa play, kayo din ang tutuloy sa pelikula.
Yes po, ah, sana, sana, ano, sana magkatotoo, sana maging successful yung play natin, sana umingay, sana, sana, sana hanapin ng mga tao sa, sa showbiz, sa industry para magawa natin ng pelikula.
<unintelligible> Mm. Oo.
Anong masasabi mo na parang nagkakahigpitan baka magkahigpitan 'pag sa M T R C B,
Ayan, yan gusto
Oo.
ah, kasi may mga ginagawa ka rin namang sexy movies baka kahit sa online streaming platform
Mm. Hmm.
Naka, naka-regulate
i-regulate na rin.
Ng M T R C B, oh.
na.
Hmm, ano yung M T R C
Pab
Ikaw ba pabor ka
B?
pabor ka ba sa gano'n?
ba ro'n?
Bagong M T R C B Act.
Na pasukin na rin ng M T R C B ang online na, ah, ano.
Online platform.
Well, ah, sa akin, kung pabor tayo or hindi tayo pabor, wala naman tayong magagawa.
Streaming app la
Magagawa natin, sumakay na lang tayo. We just ride the wave.
Mhm, mhm.
Ah, kung ayun yung magiging desisyon nila, edi kailangan na lang natin maghanap ng way para mai-express yung sarili natin as, as artists without showing that much nudity.
Mhm.
I guess, I guess, ano, para siguro it works din.
Mhm.
Pero
Kasi
Sa pala
tumutol na ang ano, eh,
syempre sa ma-
oo.
ang Directors Guild, ang aktor, 'di ba?
At saka scriptwriters, Screenwriters
Oo. Scriptwriters Guild,
Naglabas na sila ng statement
Guild.
oo, ng stand nila.
nila, eh.
So ano na yung ano, bawas na yung mga nudity sa mga pelikula natin ngayon.
Mhm.
<laughs>
Sa palagay mo ba ang direk kasi mahina nga yung pelikula, ang direksyon ngayon ng, ah, entertainment, eh, live entertainment na tulad nito? Sa palagay mo ba ito ito na yung direksyon direksyon.
Yung direction daw ng
Kasi mahina ngayon ang pelikula 'di ba, hindi walang kumikita.
Yes.
Sa palagay mo ba ito na yung direksyon ng sa sa atin yung live entertainment na ang tatangkilikin mas tatangkilikin ng mga tao tulad ng mga teatro? Kasi walang uncensored mga
Ah,
Pero walang
uncensored.
ah, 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 I don't, hindi, hindi ko naman masasabi na feeling ko namamatay na yung cinema.
comparison, wala kasing kita sa ano, eh.
Feeling ko lang nag-evolve.
Mhm.
Kasi syempre, ah, after the pandemic, grabe yung nangyari sa pandemic sa atin eh. Nagbago bigla yung pag-iisip nating lahat, di ba?
Mhm, mhm.
Dahil sa pandemic. So, I don't, I don't think na, ano, I don't think na patay na ang cinema natin.
Mhm.
And yes, okay din naman ang teatro para ma-enjoy din naman ng mga tao.
Mhm, hmm.
Pero iba pa rin talaga yung, kunwari, yung pang mainstream na pag gumagawa ka ng pelikula na naaabot ng lahat ng mga ano, lahat, buong bansa napapanood ng lahat.
Mhm.
So, ang teatro naman, siguro pwede siyang maging ano, ah, mas pang ano, mas pang, mas pang enthusiast siguro yung mga teatro din.
Mhm. Mhm, mhm.
Kasi hindi rin lahat, ah, 'di ba, aminin natin, hindi naman lahat gustong manood or mahilig manood ng teatro.
Hmm. Mhm.
Yung mga tao lang na mahilig sa pelikula, ma- mga tao na into show, ah, into filmmaking, into, into, ah, filmmaking, directing, mga ganun.
Mhm. Mhm.
Ano kung anong gusto ni Direk, ah, kung anong gusto ni Direk na ilabas namin, kung anong gusto ni Direk na gawin namin sa, sa entablado, buong puso namin gagawin yun para sa, para sa script.